Kapag sinisarte nga naman mga kaibigan, no, meron naman tayong libreng ulam para sa ating tanghalian. Kaimito, the best yung pang ulam mga kaibigan. Season ngayon, hingi lang tayo kay Manoy Mito. Manoy Mito, Manoy Mito, Manoy Mito. Pahingi ng Kaimito mo. Ayaw, hindi sa ano lang tayo. Punong kahoy na lang tayo. Punong kahoy, pahingi ako ha. Ah, tingnan natin yan. Ay, sa wakas. Sa wakas mga kaibigan, tagumpay tayo. Ayan o. <laughs> May ulam na tayo sa tanghalian mga kaibigan. Diskarte lang ang kailangan. Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon ng libre? Oh, di ba? Libre lang to eh. Hiningi ko lang sa kapitbahay ito mga kaibigan. Hindi pala dun sa ano, puno ng kahoy ng Kaimito. Yan mga kaibigan oh. Ito pala ang inyong likod, OFW sa Pinas. Si Mark ang nagtitipid na manggawa sa Pinas. Yummy mga kaibigan. Libreng ulam galing lang sa kapitbahay mga kaibigan eh. Pwede itong ulam, season pa naman ngayon. No? Try mo ito. Try nyo. Nakalibre tayo mga kaibigan. Bunga lang, buti lang may mga bunga ng Kaimito doon sa kapitbahay. Paborito ko to since birth. Katas. Ano? Sarap nito mga kaibigan. Paborito nyo ba Kaimito? Oh? Yan. Dalawang klase yan. Yung may puting Kaimito taka yung kulay violet. Pero mas gusto ko itong puti.
Instant ulam na libre mga kaibigan. Basta wala kang arte, no? At madiskarte sa buhay. Grabe juicy pala ito mga kaibigan. Talo pa nito yung tinatawag nila na Chicken Joy na juicy, no? <clears throat> Tanto na juicy. Walang halong biro. No. The best kaimito. Kay sarap ulam ah. Libre na. Masarap pa, special pa, no? Ano? Huwag mo lang lunikon yung buto. Mami. Solve naman tayo sa tanghalian natin mga kaibigan. Dahil lang sa libre, ano? Libreng kaimito. Libreng ulam. Huh? Kaya ugaliin nyo magtanim ng kaimito, masarap ulam eh. Tapos na, solve na sa tanghalian. Sa muli mga kaibigan, ito si OFW sa Pinas, si Mark. At lagi lang tayo nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang.